Nagpamahagi ng 10,000 fruiting bags ng kabute ang Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa mga PWDs ng Palayan City nitong ika-26 ng Marso. Sa atas ni Governor Aurelio M. Umali ay ipinagkaloob ng mga empleyado ng Kapitolyo at ng mga taga Ako ang Saklay Incorporated sa pangunguna ni Father Arnold Abelardo ang tigi-100 fruiting bags ng kabute sa 100 benepisyaryo na pawang mga PWDs mula sa nasabing lungsod upang magkaroon sila ng karagdagang pagkakakitaan at pagkukunan ng pagkain.
Ito po ay hindi hiniling nung ating mga kapatid na may kapansanan. Sa halip, ito po ay inisyatibo po ng ating mahal na punong lalawigan na hanapin yung mga sektor na nangangailangan ng suporta, tulong at malasakit ng pamahalaang panlalawigan. At isa nga sa nakita na kailangan na matulungan ay ito pong sektor ng mga may kapansanan.
Sinabi ng mga benepisyaryo na sila ay masaya sa mga tinanggap na kabute mula kay Governor Oyie Umali dahil malaking tulong ito sa kanilang kabuhayan lalo na ngayong panahon na tumataas ang lahat ng presyo ng mga pangunahing bilihin.
Masarap po na sa pakiramdam o doon sa damdamin na inuuna po talaga ni Gob yung aming samahan bilang mga PWDs.
Papasalamat po kami ng napakarami sa kanila bilang kaming may mga kapansanan. Patuloy nilang natutulungan at kami po ay lubos na nagpapasalamat. Hinihiling po namin na patuloy silang pagpalain, bigyan sila ng mahabang buhay at lakas pa para lalo pa silang makatulong sa amin, hindi lang sa amin, maging sa mamamayan at lalawigan ng Nueva Ecija. Maraming salamat po.
Aabot sa 3 hanggang 4 na buwan ang pamumunga ng mga kabute na kanilang tinanggap. Bukod sa maaari itong iulam o isahog sa ibang putahe ay maaari din nila itong ibenta sa halagang 200 hanggang 300 pesos bawat kilo. Juaneth Bondad nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.